There shall be no more than one impeachment complaint initiated within one year period. So pag-file ng kaso, kahit wala, uh, lima, apat, anim na pag-file ng kaso doon sa, sa House of Representatives, walang problema yan. But yung pag-initiate, yung pag-refer ng kaso papunta sa House of Representatives, dapat isang kaso lang. Filing. File ka ng kaso, file ka sa, sa House of Representatives, kahit unlimited yan, walang problema filing eh. But may limitation in the initiation of the impeachment complaint. Isa lang dapat per one year period.
Ano ba ang role ng N B I, Kuya Mark?
From the word N B I, ano ba ibig sabihin ng N B I, M J? N B I is National Bureau of Investigation. Ang role ng N B I is to investigate, not to prosecute. Hindi sila silang authority to file a case. They will only do is to investigate, data gathering, evidence build up. Yun ang trabaho talaga ng N B I. Kuha ng mga ebidensya, i-build ng ebidensya. Pag may ebidensya na, enough na, na ang ebidensya, ipasa nila yan sa Office of the Prosecutor. Yun yan, yun ang normal. Then, then yung N B I is normally yung mga hinawakan nilang kaso, yung mga, mga national, national issues ng mga kaso, uh, about fugitives from other countries, mga ganun, mga matataas na mga kaso, mga, uh, concerning nation-, uh, national concern na mga kaso. But ang trabaho talaga ng N B I as a general rule is investigation. So in investigation, to investigate, gather evidence, evidence build up, tapos kung may possible na may probable cause, then they will endorse that to the prosecutor for possible filing of the case.
Mm, lalo pat may mga ano rin, uh, reply din si V P Sara na yung patawag ng N B I ay predetermined na raw.
Uh,
Uh, parang may, ano, may meron ng pasya, kailangan na lang niyang formal na magpunta doon through subpoena.
oo, yun, yun, ah. Yun, yun ang, yun ang tinatawag na opinion yan. So I cannot talk in her behalf.
Pero eh, ganito na lang, Kuya Mark, ano ba ang authority ng N B I in furnishing sub- subpoena orders?
Oo. Ang, ang sabi ng N B I law, the N B I has the authority to issue subpoena. But anong pagkakaiba ng subpoena na inisyu ng N B I sa subpoena na inisyu ng mga congressman? Di ba? Ang congressman, they have the authority to issue subpoena. Ang N B I also has the authority to issue subpoena. But anong pagkakaiba? Ang N B I, yes, they have the authority to issue subpoena, but they have no contempt power. Yun ang pagkakaiba. Ang Congress may contempt power. Ang ibig sabihin doon, kung hindi ka sisipot sa N B I, ang N B I walang authority na i-arestuhin ka. Kasi only the court can do that. And they have no contempt power. So, ibig sabihin, kung hindi ka sumipot doon or in-ignore mo ang N B I, walang, walang legal, walang tinatawag na legal effect yan. Kasi, in the very first place, walang contempt ang N, contempt power ang N B I. Kasi walang contempt power ang N B I, The N B I will just decide based on the evidence presented to them in pursuance of their investigatory power. So, kasi wala namang contempt power ang N B I, so hindi sila pwedeng mag-arestuhin ang isang tao on the ground na hindi sumipot sa subpoena.
So merely investigatory and informal in nature lang ang kanilang trabaho.
Oh, ganun yan. Ganun yan. So, ibig sabihin, hindi sila pwede na, kung hindi ka mag-issue ng, kung mag-issue ka sa subpoena ng N B I, hindi, hindi ka sumipot.
Hmm.
So, hindi pwede ibig sabihin na arestuhin mo yan kasi hindi sumipot. Congress pwede. Kasi the Congress, they have contempt power. But N D, N B I has no contempt power. So, ano bang epekto pag hindi ka sumipot sa N B I? Ang epekto nun, waiver of your right to present evidence. So, ibig sabihin, the N B I will conduct investigation based only on the evidence presented by the complainant. Ikaw na respondent kasi hindi ka sumipot, you're waiving your right to present evidence. Yun ang epekto. Ang N B I will has no authority to, to arrest you on the ground na hindi ka sumipot sa subpoena.
Pero sa hierarchy of powers, Kuya Mark, sa government, mas mataas ang V P, di ba? Kaysa sa mga ahensya ng pamahalaan, like, like N B I.
Yes.
Branch lang yan ng D O J, eh, di ba?
Yes, tama. Yung, yung the Vice President is part of the executive department and the second highest uh, position yan sa ating government.
Hmm.
In fact, whatever happens sa ating, kung may mangyari sa ating presidente, automatic the Vice President will become the President. And if the Vice President is appointed as a cabinet member, hindi na kailangan ng confirmation sa Senado or sa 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 Congress, yung tinatawag na na Committee on Appointment, ano, Commission on Appointment, di ba?
Hmm.
Pag i-appoint ka ng Secretary of D O J, Secretary ng D N R, ano yan, kailangan pa ng confirmation sa sa C A or Commission on Appointment, except the Vice President.
C A.
If the President appoints the Vice President for a cabinet position, hindi na kailangan ng confirmation ng ng C A or Commission on Appointment kasi the mere fact na nanalo siya bilang Vice President, may tiwala ng tao sa kanya with respect sa kanyang kakayahan. So there is no need for check and balance with respect to the sa kakayahan ng Vice Presidente. Unlike sa mga ibang cabinet members na pag in-appoint ng Presidente, kailangan pang ipa, i-check sa Commission on Appointment kung may kakayahan ba yan. Pag Vice President, there's no need for that. Kasi sabi ko nga, the Vice President is the second highest and position sa ating government, and the mere fact that, that he was elected or she was elected as Vice President, may tiwala ang taong bayan sa kanya, sa kanyang kakayahan.
But saka malinaw, Kuya Mark, ha? Hindi quasi-judicial body ang N B I.
Ah, hindi, hindi.
Hindi.
Investigatory, fact-finding uh, body lang siya to data gathering, evidence build-up, yun ang trabaho ng N B I.
What if sila, ang N B I, ang magpunta sa Office of the Vice President para kunin ang panig ng bise. Pwede ba yon?
Pwede ganun. Walang problema. So, pwedeng pumunta ang N B I doon, uh, nag-request sila for, for a meeting with the Vice President. Wala namang problema yan. But of course, discretion niya sa Vice President kung, kung papasukin sa kanyang opisina. Kasi of course, she is, she is the head ng opisina. Of course, kung sinong pupunta doon, discretion niya yun kung papasukin niya or i-entertain niya yung mga bisita.
Alright. Uh, base sa batas, Kuya Mark, sino lang ba ang may authority na magsampa ng kaso sa korte?
Uh, ang, ang may authority na magsampa ng kaso, sabi ko nga, the N B I has no prosecutory power.
Mm.
Ang may prosecutory power is only the Department of Justice through the state prosecutor, the general pro-, the general, uh, prosecutor, chief general prosecutor, or yung tinatawag na city prosecutor. Yun lang ang may prosecutory power. Of course, the Office of the Ombudsman through the special prosecutor may, may prosecutory power. Ibig sabihin, yung opisina na, na lang na yan ang may authority na mag-file ng kaso sa court. So, for example, ikaw, biktima ka, hi-, hindi pwede ka, kung in a criminal case setting, hindi pwede ka mag-file ng kaso sa court.
Mm.
Kailangan dadaan sa piskal. Ang piskal mag-conduct ng preliminary investigation. Kung may prima facie evidence with reasonable certainty of conviction, iakyat nila sa korte. So sila, sila lang ang may authority na maakyat ng kaso sa korte. Hindi ang N B I. Ang N B I, evidence gathering, case build up, tapos i-refer nila sa, sa piskal or sa state prosecutor, then the state prosecutor will be the one to file a case to the court. Yun yan.
Alright.
So therefore, ang may prosecutory power, only the, the state prosecutor, general prosecutor, the city prosecutor, or the special prosecutor ng ombudsman. The N B I only has investigatory power.
Kuya Mark, ito, medyo hihingin ko yung ano mo, personal opinion as an experienced lawyer, lalo na sa pagharap sa mga kaso sa korte. Yung bang rhetorical or conditional statements na may uh, sa dulo eh, may conditional nga na pag may nangyari sa akin, ito yung gagawin mo.
Ah, yes.
Katulad ng binitawan ni V P Sara Duterte.
So, i- i-define natin, M J, yung grave threat. Kasi yun ang issue niya eh.
Mm.
Was there grave threat?
Mm.
Ano bang, ano bang ibig sabihin ng grave threat?
Batay sa Revised Penal Code.
Oh, bata sa Revised Penal Code? Kasi this is not my opinion ha. Baka sabihin lang, opinion ko ito. Hindi ko opinion to.
Ah, sige, sige.
Ano na nakalagay sa ating Revised Penal Code? I-explain ko lang sa inyo. Ano ba nakalagay sa Revised Penal Code? Grave threat must be clear, must be direct, must be immediate. There's no such thing as conditional grave threat. Ang grave threat, kailangan it must cause injury or damage to a person. It must be clear, it must be direct, it must be immediate. Ibig sabihin, kung may mangyari sa akin, may inutusan na ako, conditional.
Is it, is there grave threat? No. Because grave threat, it must be clear. It must be direct. It must be immediate. Kung conditional, there's no such crime. Na there's no such crime as conditional grave threat. Because only grave, grave threat as defined by the Revised Penal Code must be direct, must be clear, must be immediate, and it must cause direct damage or injury. Yun ang sabi ng ating Revised Penal Code.
Pero sa definition ng Revised Penal Code, Kuya Mark, may nagsabi doon na kasama yung threats to kill. Doon sa...
Threats to kill must be direct.
Mm.
Threat to kill must be clear, must be immediate. If the threat to kill is conditional, that is not grave threat. Ah, yun ang sabi ng ating Revised Penal Code.
Oh. Eh, ano naman po ang mga kaparusahan kapag ikaw ay nakitaan na talagang may ginawa kang grave threat laban sa kapwa mo?
Okay. We need to define ano ba yung definition ng, uh, ng penalty ng grave threat in relation sa impeachment power. Kailangan natin i-explain yan, M J.
Hmm.
Ano bang definition, ano bang penalty ng grave threat, and ano ba yung tinatawag na impeachment proceeding? Kasi, and under the Constitution, the impeachable officers can only be removed through impeachment. Di ba? Impeachable officers like President, Vice President, Chief Justice, Associate Justice ng Supreme Court, Chairman and Commissioners ng Constitutional Commissions, Ombudsman, they can only be removed, only be removed through impeachment. So, let's go back to grave threat. Ano bang, ano bang penalty ng grave threat? Six years, one day to twelve years imprisonment. And temporary disqualification during the term of imprisonment, meaning suspension, and perpetual disqualification of the right to suffrage. Ano ba yung right to suffrage? Ibig sabihin, kung si V P Sara makonvict ng grave threat, suspended siya during for six years sa kanyang panunungkulan. So technically, matanggal siya as Vice Presidente. Bawal siyang makaboto for life. So therefore, pag bawal siya makaboto for life, perpetual disqualification to vote, ang, ang qualification to be the Vice President, you must have the right to vote. You have, you must be a registered voter. And that qualification is continuing. From the election day up to the end of her term, kailangan may right to vote siya. So therefore, kung makonvict siya for grave threat, technically, matanggal siya bilang isang Vice Presidente. And that is unconstitutional because, sabi ng batas, an impeachable officer can only be removed through impeachment. The Vice President is an impeachable officer. She can only be removed through impeachment. So therefore, she cannot be removed through a judicial decisions. Like for example, kung granting makonvict siya ng grave threat, ang kasama kasi sa penalty ng grave threat is temporary suspension ng six years to twelve years, and per perpetual disqualification of the right to suffrage.
Mm.
So technically, tanggal siya as Vice Presidente. And that is in violation ng ating saligang batas kasi the decision, the, the penalty, the, or the, yung tinatawag, the, the, the impeachable officers can only be removed through impeachment.
Malinaw yan, Kuya Mark, ha?
Oh, yan yan.
Dahil, uh, uh, <laughs> sige, sige, sige.
So, tayo yan, M J. Ibig sabihin, hindi ka pwede, si V P Sara, hindi pwede idemanda ng grave threat. Bakit? Kasi ang, kung mademanda siya ng grave threat, makonvict siya, tanggal siya as, as Vice President. Di ba? Matanggal siya. And sabi ng batas, ng ating saligang batas, impeachable officer can only be removed through impeachment. So therefore, unconstitutional yung mga criminal cases na pina-file, yung mga investigation ng N B I, yung mga filing doon sa fiscal kung may ipa-file man o sa D O J may ipa-file man, that is unconstitutional. Why? Very clear batas. The impeachable officers can only be removed, can only be removed through impeachment. Yan yan.
Kuya Mark, uh, di ba sa pamahalaan at mga halal ng bayan, meron konsepto na tinatawag na immunity from suit? Ano ba ang konsepto na yan, Kuya Mark?
Uh, yung immunity from suit, as a general rule, in tradition, M J, yung immunity from suit, applicable sa presidente as a general rule.
Mm.
And yung immunity from suit, wala naman yan sa ating saligang batas. Kung hindi, yung immunity from suit, nakalagay yan sa ating sa tradisyon, sa jurisprudence ng Pilipinas, and actually, yung jurisprudence ng Amerika na kinopya natin sa Pilipinas, yung immunity from suit. Anong konsepto ng immunity from suit? Yung mga, yung presidente, hindi pwede idemanda during his term para at least makafocus siya sa kanyang trabaho. Hindi siya mag-focus sa pagdepensa sa mga demanda laban sa kanya. Hindi siya makafocus doon kasi idemanda siya ng grave threat, idemanda siya ng libel, idemanda siya ng murder, idemanda siya kahit ano mga kaso. So hindi na siya makafocus sa trabaho niya. Kung hindi, mag-focus na lang siya sa pagdepensa sa kanyang sarili. And that is, maka-epekto yan in public service and maka-epekto yan sa governance. That's why sabi ng batas, may, may immunity from suit. Ang tanong, is the Vice President immune from suit? Kasi wala na, walang nakalagay yan sa ating, sa ating jurisprudence. But last year, in twenty twenty-three, kasi may sabi ng Supreme Court, uh, sabi ng Korte ng Amerika, immunity from suit can be extended to the Vice President. So, yung Amerika yon. But iba naman ang culture or political culture ng Amerika kasi the Vice President is also the Senate President or the presiding officer of the Senate. But ganting ganon, the mere fact na, na kinopya natin yung konsepto ng immunity from suit from the United States jurisprudence, therefore, the Vice President is also immune from suit.
May tanong si Pata Tutini sa ating YouTube. Sabi niya, yung grave threat ba can be a ground for impeachment?
Ang grounds for impeachment, very clear. Uh, first, culpable violation ng ating saligang batas. Number two, treason. Number three, bribery. Number four, grave threat. Number five, other high crimes, which the grave threat is not other high crimes. And number, ano to? Number six, number seven, yung tinatawag na betrayal of public trust. Ang tanong, kasama ba doon ang grave threat? Wala. Hindi nakalagay po as ground for impeachment.
Malinaw yun, Kuya Mark. At uh, syempre, sa impeachment proceeding, na, nasa dalawa na yata na kaso eh. Nakafile ngayon eh. Paramihan ba yan ng kaso? May, may quota ba?
Ah, uh, yun, yun, yun ang explain natin, no, maya M J. Uh, may limitasyon ba sa pag-file ng impeachment proceeding? Sabi ko nga, yung mga impeachable officers, bakit impeachment lang sila pwedeng matanggal, hindi sila pwedeng i-demanda kahit saan?
Mm.
Kasi para makafocus sila sa kanilang trabaho during their tenure. Hindi, hindi ma-, maubos yung oras nila sa pagdepensa sa kanilang sarili. Kasi ang focus nila is mag-focus muna sila sa pagsilbi ng taong bayan. That's why may tinatawag silang immunity from suit. Para ang purpose nun, kung gusto nilang idemanda sila, doon idemanda sa impeachment court, hindi kahit saan idemanda. Kasi mag-focus dapat sila sa kanilang role or yung kanilang sinumpaang tungkulin bilang isang vice-presidente, bilang isang presidente, and hindi muna sila idemanda during their term.
Alright. Uh, explain natin Kuya Mark.
Uh,
Ang proseso po ng filing of an impeachment uh, complaint. Verified.
uh, impeachment complaint, uh, M J, it is a public inquest in the conduct of public man.
Mm. Public inquest.
So, public inquest parang demanda. Ang, ang taong bayan ang nagdemanda sa isang public man dahil sa kanyang conduct. Yun, uh, yun ang tinatawag na impeachment proceeding.
Ah. Pagtanggal.
Pagtanggal ng isang public man dahil sa kanyang tangkandak. Anong tagal sa conduct? Yung kanya o sa tungkulin.
Paggampan sa tungkulin.
So, yun ang tinatawag na impeachment. So, ano yung proseso ng impeachment? Mahaba-haba ito, M J, yung <laughs> pero hindi mo ako pinapahingahin.
Ah, sige, mayroon akong kape. Kape muna. <laughs> Sige, Kuya Mark.
<laughs> Ang una, may mag-file ng kaso, verified complaint, sa House of Representatives. Pwedeng citizen, mga Pilipino, pwede mag-file, or a congressman himself or herself should file a complaint to the House of Representatives. Kung, kung citizen ang mag-file, kailangan may endorsement or may resolution of endorsement ng isang congressman. Kasi kung mag-file ka ng kaso, isang, ikaw si Citizen Juan de la Cruz, mag-file ka ng impeachment complaint sa House of Representatives, kung walang endorsement ng isang congressman, at least isang congressman, ibabasura ang complaint mo.
Kailangan, as a rule, at least isang congressman ang mag-endorse ng verified complaint of impeachment. So, yung first step. Pwedeng citizen, basta may, verif- may, may, may endorsement ng isang congressman, or the congressman himself or herself will file a verified complaint of impeachment sa House of Representatives. Mm. Yun ang first. Yun ang tinatawag na filing stage. After the filing stage, i-refer yun ng Congress sa isang proper committee for the possible action. Normally, ang proper committee for the impeachment is the Committee on Justice. So, sa House of Representatives sila. Tapos, istudyuhan nila yan. Magdebate sila, patawag nila yung mga witness, yung mga complainant, then magdebate sila doon. Oh, yun yan. Tapos, i-refer nila sa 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 plenary for uh, for possible voting. Pwede rin na hindi na iakyat sa sa committee kasi mag, magtagal yan. Pwede shortcut. Pwede upon filing, tapos ang nakapirma doon, one hundred six congressman. Ibig sabihin, uh, maakyat na ang kaso papunta sa Senado. Kung makuha nila ang one hundred six signatures. So kahit na hindi ma-refer sa proper committee, basta nakapirma ang one hundred six congressmen, pwede na iakyat ang kaso papunta sa korte. Ah, korte meaning sa Senado.
Senado.
So yun yan. So ang kailangan na sa Congress is one-third ng boto para maakyat ang kaso from, from lower house papunta sa korte. Sa korte meaning the Senate. Then the Senate will try and decide the case. When from the word try and decide the case, hindi, hindi, hindi kailangan ang Senado bumoto agad. Kailangan muna ng due process, pasagutin, may tinatawag na trial bago ang desisyon. Hindi pwede na bumoto sila agad na two-thirds, okay, tanggal na, tang, tanggal ng isang impeachable officers. Kailangan muna ng trial. After trial, they will decide based on evidence, based on law, but of course, still based on numbers pa rin. Ang kailangan ng boto doon is sixteen. sixteen na mga, kong, na mga senadors ang bumoto para makonvict ang isang impeachable officer. Ang limitation ng conviction niya is only removal from office or and or disqualification to hold any other government positions. Pag na after the conviction, doon pa lang pwede siyang idemanda ng regular courts for the filing of the of the uh, regular courts for the proper investigation and proper prosecution sa regular courts. Sabi ko nga, that's why yung mga impeachable officers, dapat hindi muna sila i-prosecute. Kailangan muna, dadaan muna sa impeachment. Pag na-convict na, doon pa lang ang subject to the separate uh, prosecution sa, sa regular trial courts. Yun yan.
Alright.
Eh, sabi ng batas, when only when the respondent is the president, doon pa lang ang, ang presiding officer is the Chief Justice. Iba ang role kasi ng, ng House of Representatives, M J.
Mm.
Ang House of Representatives, they are the, ang role nila, they are, they have the exclusive power in initiating all cases of impeachment. Ibig sabihin, walang aakyat na kaso papunta sa Senado ang ng impeachment kung hindi dadaan sa House of Representatives. Same also sa criminal cases. Walang aakyat na kaso ng criminal cases papunta sa korte kung hindi dadaan sa piskal, hindi dadaan sa, sa special prosecutor, hindi dadaan sa, sa state prosecutor. Yun yan. So, ibig sabihin, the House of Representatives' role, uh, they have the exclusive power in initiating all cases of impeachment.
Okay. Ano naman ang epekto kay Mark kapag natuluyan nga ang isang uh, opisyal na hatulan na ano, nagkasala siya, ang endpoint ng uh, isang impeachment proceeding?
Pag nagkasala ang isang opisyal, ang epekto nun, convicted siya. O if he may nakuha sixteen senators na nag, nag-convict sa kanya, sixteen senators na boboto sa kanyang conviction.
Mm.
Pag ganun ang nangyari, dalawa ang penalty. Either sa dalawa or both sa dalawa. First is removal, tanggalin sa posisyon. And second, disqualification to hold any other positions in the government. Ma-disqualified na siya. Hindi na pwede tumakbo kahit kagawad ng barangay o barangay kagawad or, or barangay captain or, or positions in any government agencies. Disqualified siya to hold any other positions in the government. Yun ang, yun ang epekto or limitation ng impeachment. So, impeachment court cannot imprison the respondent. Kailangan dadaan muna after the impeachment proceeding, doon pa lang ang separate prosecution stage. Doon ang criminal cases naman.
How about nag-resign yung subject ng impeachment proceeding?
Pag nag-resign, moot and academic na. Kasi what is the penalty of, of impeachment? Removal from office. So, ano, paano mo i-remove ang isang tao na nag-resign na? But, may isa pa, may isa penalty pa kasi.
Mm.
Yung tinatawag na disqualif- disqualification to hold any other office. So, resignation is not actually automatic dis, uh, dismissal. Kasi, depende na, depende yan sa mga congressman sa na or sa sa korte kung ituloy nila ang impeachment. Kasi kahit na mag-resign, pwedeng ituloy ang impeachment kasi may isa pang jurisdiction sila. Yung tinatawag na disqualification to hold any other office or fun- or positions in the government.
So sa case ni V P Sara, halimbawa, pag natuloy sa Senado, ang uh, mga pagdinig, pwede siya mag-resign para makat...
Kung mag kung mag-resign siya, pwede pa rin ituloy ang impeachment.
Pwede pa.
Pwede pa ituloy, not on the ground sa kanyang removal, but uh, may another penalty pa kasi, yung disqualification to hold any other office or functions in the government.
Mm. Yung binanggit mo kay Mark, applicable ba yan na makatakbo pa siya sa twenty twenty-eight, halimbawa?
Kung, mag, kung i-convict siya sa impeachment, hindi na siya pwede makatakbo. Kasi disqualified siya to, to hold any other office or functions in the government. That's why yung conviction, yung impeachment na yan, uh, pwedeng yun na maging harang sa kanya kung ma-convict siya sa kung anong plano niya for, kung may plano man siyang presidency in twenty twenty-eight. Kasi the epekto, for example, ma-convict siya for impeachment is disqualification to hold any other office or function.
D Q talaga, no? D Q.
O D Q. But ito, ito M J, itong, di ba dami nag-file ng kaso?
Mm.
May first, uh, first uh, batch, second batch, I think may third batch pa, nag-file ng kaso. Pwede ba, unlimited ba ang file ng, mag-file ng kaso ng impeachment sa, sa House of Representatives? Sabi ng batas, there shall be no more than one impeachment complaint initiated within one year period. Only one impeachment complaint initiated within one year period. What do you mean by initiation? Initiated. Initiated is different from filing. File ka ng kaso, file ka sa, sa House of Representatives, kahit unlimited yan, walang problema filing eh. But may limitation in the initiation of the impeachment complaint. Isa lang dapat per one year period. So what do you mean by initiation? Ang initiation, filing of the impeachment complaint and referral to the proper committee. Yun ang initiation. Kailangan isang complaint lang dapat ang ma-refer. Pag na-refer na sa proper committee, isang complaint lang yan. Pag isang complaint lang, kasi limitation ng batas, there shall be no more than one impeachment complaint initiated within one year period. So pag-file ng kaso, kahit wala, uh, lima, apat, anim na pag-file ng kaso doon sa, sa House of Representatives, walang problema yan. But yung pag-initiate, yung pag-refer ng kaso papunta sa House of Representatives, dapat isang kaso lang. Kasi may limitation ang impeachment complaint. Kasi kung walang limitation, abusuhin yan. Sabi ko nga, baka mag-focus na lang ang impeachable officer sa pagdepensa sa kanyang sarili. Hindi na makafocus sa kanyang trabaho and he or she can be, hindi siya maging effective na public servant.